Hello guys, dito tayo ngayon sa tabing dagat sa baybay sa seawall. Ayan o, may mga lutad ngayon, mayroong mga batang uh, gustong magtambay sa tabi. You know, San Jose Airport. San Jose Airport. Medyo makulimlim guys ang panahon. Ayan o. May low pressure area dito sa amin sa Leyte. Low pressure area guys. Yan, may mga nagkakaraoke dyan sa tabi. Ayan, masarap magtambay dyan guys. Lalo low tide, masarap magtambay dyan. Ayun, may dalawang batang nakatambay. Ayan oh. Namimingwit yata. Ano. So, medyo tumigil ang ulan ngayon guys. Kaya nakapasyal tayo, nakapag-video. Ayan naman guys, yung uh, human-made island na ginagawa ng mga trabador. Yan po ay tatabunan ng lupa hanggang doon sa dulo. At uh, yung uh, area na yan, dahil gagawing uh, parking area, at the same time gagawin itong hotel. Gagawa ng hotel sa area na to. Kaya, kaya ginaganyan guys. Ayan. So maganda rin naman dahil uh, masarap ang simoy ng hangin dito. Pwedeng tambayan. Pwedeng tambayan ng mga tao na nainitan sa gabi, magpahangin dito. Yan. Harap lang po yan guys ng Tingog Party List Building. Ayan, at katabi ng uh, Astrodome. Ayan.
So yan po yung uh, beauty dito sa lugar na to, lalo pagkahapon. So dito sa seawall ay maraming naglalakad-lakad dito, mamasyal pagkahapon at umaga. So you can see guys. Ayan. So yung narinig nyo na boses ay isang karaoke bar yan o resto bar na walang magawa, maraming pera, diyan sila naglalagi. Ayan. So yan po yung mga resto bar dyan, restaurant. Gusto nyo kumain dyan, ayan, pwede kayo dyan sa Rosario's Kitchen at saka sa Korean food, seafood mukbang. Ayan, marami po silang pagkain dyan. Oh. Katabi lang yan. Ayan, may kubo-kubo dyan. Yan ang mga construction boy, dyan sila tumitira. Ayan, meron pa bang, meron pang ibang ano dyan, resto bar. Ayan. Fallout Shelter at saka yung isa pa, Nick's Resto Bar. Ayan, marami kayong pagpipilian dito guys, basta magdala lang kayo ng maraming pera. Ayan. Ayan, bagong kubo-kubo yan, no? Ilog. Ayan guys. So, pasok na tayo sa building kasi maambon na. Ayan, oh. Ayan po yung mga specialty nila dito. Ayan, oh. Sa mga restaurant dito, ayan po yung mga specialty. Ayan, oh. Masasarap yan, mukhang masasarap. Ayan pa dito, Mixed Body and Soul. Ayan, oh. Mga restaurant po yan, mga pahayahay ang buhay. Ayan, ito yung mga misa nila sa labas. Resto Cafe K T V. Ayan, dito lang yan guys sa Astrodome, sa ilalim, sa ground floor. Ayan, ito rin naman isa ay Where Else. Ayan, oh. So naman yung isa, Delicacies. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ayan, ang ganda. Diba, mga guys? Pag may pera ka dito, maraming mabibili dito. Yan, mga pasalubong dito, pwede dito, mga handicrafts. Makabili kayo dito. Ayan, oh. Ano sila mga handicrafts, guys, sa, sa loob. Ayan, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa ating video. Thank you for watching, guys.